Hello guys! Welcome to my mommy's channel.
Para makita ka ni ate, ni ano.
Yan po guys, stress na stress na si mother.
Masyado kasing pasaway guys si Rayjun. Super! Super pasaway.
Tamo, wala akong ginagawa. Wala akong ginagawa agang-aga oh.
Napaka ano, sotel.
Wala pa akong ginagawa.
Bakasyon pa lang yan guys. Pero napaka ano.
Eh, hindi niya ako kasama buong araw. Nasa bukid ako nun.
Tignan mo anak yung ano, both side ha?
Oh, both sides.
Kasi minsan may sumusulpot na sasakyan.
Oh, sige. Sige. Galing naman mag-drive ng mahal ko.
Ay nako Rayjun. Huwag ka lang pasaway. Super pasaway ka eh.
Eh, may dog.
Daanan natin muna si ano, si Brenda.
Tao po.
Wait lang, labas na ako kanina. Kanina ko pa kayo hinihintay.
Ah.
Ah!
Ay, lalabas pala ako. Ba't may harang din eh?
Eh, paano? Diyan nagpupupo ang aso. Eh. Ha? Oh, talaga. Ay, nako!
Nainip ka ba ng gusto?
Dali.
<laughs> Hi guys! Ayan, kasama natin si Sheng. Siya talaga yung nagyakag guys. Dapat rest day ko ngayon.
Yan.
So mahirap siyang tanggihan. Baka mag-ano, magwala. <laughs> Char. Joke lang.
Bakit? Eh, ano mo ang aircon?
Ano ba, pahinaan ko?
Hindi, si ano, si ano.
Magpapahangin tayo guys. Medyo flat.
Guys, andito tayo ngayon sa ano, papunta tayo dito sa Alag. Ay, sa Alag na parang tayo. Susunduin namin yung si Kylie, sasama daw ni Brenda. Para din makagala daw siya. So, ito yung Alag. Kaya ng mga bahay-bahay ang mga yan eh. Hindi ko na alam kung ano mga bahay-bahay dyan. Tapos doon naman kina Rachel. Shout out, San! Andito na tayo guys sa Alag. Hindi na tayo nagpark doon sa loob kasi Ito guys yung bahay nila Sheng. May bubong na po siya. Ayun yung bahay niya, oh, nabubungan na siya. Yan. Ang laki. So yan. Saka tayo pupunta dyan guys, papasok. May nakita lang ako dito guys, super daming bunga ng balingbing. Ang dami. Ayan oh. Yan. Ang daming bunga. Daming bunga. So ito. Saan magagala ang aking baby?
Saan tayo pupunta?
Ay, ang daming saging, Nay.
Bigyan mo ako ha.
Bigyan mo lang si Brenda doon daw.
O, sige.
Bilisan mo, John.
Ano sa ba lahat yan?
Oo, walang ano.
Yan lang ipapadala ni nanay.
Sa kay tita.
Doon na nga sa likod yan.
Aalis na din kami, guys.
Hindi naman.
Nay, alis na kami.
Na kami.
Sige.
Vlog mo na si nanay.
Papakis, nay. Ah, si nanay.
Nay, nay, nay.
Si nanay.
Bye-bye. Bye-bye, nanay.
Ah, bye-bye. Okay siya ako. Ah.
<laughs> Parang.
Putris.
Oh, ito na ang bibi mo. Ah, ito.
Bye! Wala si Father. Busy sa bukid. Nasa, ano yan? Sa dulo?
Doon, sa Balingkawing.
Nasa Mars?
Sa Mars. Doon si tatay, nasa Mars.
<laughs> Nasa Mars si Nar. Bye, Nay.
Bye-bye. Ingat kayo.
Kain kayo dyan. Oo po.
Te, may supply ka?
Yan guys, si Mami.
Ang init sa si nanay naiwan. Si Kylie ang kasama. So, tayo pala guys ay pupunta ng paulit-ulit ano po. Tayo ng Sablayan.
Hi Kylie! Kylie! Love mo ako? Love mo ako? Love mo si Mami Brenda? Ah, love mo si mama mo. Sino mama mo? Ay, hindi si Mama Irene. Ha? Love mo si mama mo?
Dito na tayo guys sa Sablayan. Dito tayo dumaan sa may public market ng Sablayan. Mga parking sila, nagugutom na ako. Kumain ka ng agahan, Neng?
Madi, nagkape ako lang.
Nagkape na ako itlog. Yun lang. Andito na tayo guys sa Sablayan. Dito tayo sa ano, sa Fishport. Dito kasi malapit ng bahay nila ate ko eh. Yan oh, sa Fishport dito. Fishport nga. Nakipark lang po tayo dito. Yan. Ito siya. Tingnan natin kung okay yung parking dito. Yan. Hello!
Klase yung dala-dala yung bata, yan pa lang sa pintuan, nagsangsangit. Ay, pati si Bila, nag-iyak na din ang todo.
Sino?
Pati si Bila na naghihintay sa kaya, tudong iyak na din.
Ay, bakit umiyak?
Ayaw niya magpa, ano, ayaw niya kaya Arlene.
Ay, tapos sigaw na, ayoko, ayoko.
Hello.
Hi, Bella!
Ayaw ko.
Hello.
Sabi niya, tama na, wag na.
Hi ka na doon na dito, be. Hi ka na dito, be.
Eh, ba't nag-iyak?
Naawa siya, pag nag-iyak, ganyan siya.
Gandang-ganda namang bata ni Bella. Hi, Bella!
Kamukha nung anak ni Tita Ria.
Ah, oo nga. Kamukha ka na.
Oo, may parang
May kamukha ka, Bella. Pakisa ko, Bella.
mga
Mag-hi ka na, be.
Ah, si Tabibe.
May magandang bata dito, guys. Oh.
Dito si Kylie.
Kain ka lang.
Wait, may ano, mayroong ugat.
Iuwi niyo yung santali.
Oh, magkano to?
15.
15
Natsambahan ko yung
pesos. Oh.
naga-deliver kasi yon kaya ang mura.
Oh. Saan nakakabili?
sa alat ko dahil sa luyot sa alag.
Ay, kaganda niyan ha.
Ang ganda niyan.
Eh, mas maganda yung saluyot sa alag.
Anong paulam mo sa amin, te? Nilaga? Tapos, ano to? Ano bang ano mo?
Yung pinagpilituhan ng mga ng manok.
Oo nga, nung anak ni Tita Ria.
Ah, yan. Busy din sa ate dito.
Sino nga to?
Hello, Bella! You know me? Ha?
Tanggal.
Tanggal na lang tanggal.
Critics ko.
Ah, may cutics ka.
Tanggal.
Tanggal na na, oh.
Tanggal.
Kylie, baba ka na, Kylie.
Eh, gusto niya sa kuya, di ba? Di ka? Gusto mo sa akin?
Guys, kain tayo. Nilagang karning baboy at saka, alam niyo ba yung saluyot na ano? Anong luto yan, te?
Paksiw.
Paksiw na saluyot.
Te, pa ka ng ate Ubing.
Mangan tayo.
Sabi mo,
Tapos may, ay, gumawa si Jikjik ng ano.
Kenneth.
Ay, ni Kenneth ng sausawan na may patis.
Sarap yan.
Ano, sili.
Ano yan?
Kalamansi.
Ayun guys, nakaalis na kami kina ate. Yung si Kenneth, yung anak niya kasama namin. Kasi nga, sasama daw siya sa Batangas pag kami lumuwas. Yun, hindi pa naman kami aalis ngayon sa ano pa, sa siguro next week pa. Dahil nga siguro si Rachel nandiyan na, mayroon siyang kabanding. So yun, may kabanding siya, kasama siya. Tapos si Sheng at saka si Kylie, may iiwan dito kay Ate Arlene. Bukas daw sila uuwi. So yun. Babakwit ka na, Ken? Gumawa ka na ng saging mo.
Tama na yan.
Dagdagan mo ah!
Tama na yan.
May bigas pa.
Oh, oh. Basta turuan mo.
May bigas na padala si Ate Arlene.
Turuan mo yung dalawa magbandon. Dito
O sa
May
na sa
NN.
pabigas. Tapos saluyot.
Ha? Unak niya?
Ha?
Unak ka nag-iisurat mo, Jikri, amanahan na kaya.
<laughs> Sige na, bye na.
NN.
Te.
Basta NN, mag-Minecraft ka na lang. Masaya. Bye!
Minus 1 plus plus plus. Ano naman? Fuck.
I-reclaim lahat eh.
Ha?
I-reclaim po lahat.
Hanggang sa inyo?
Yata po.
Di mas maganda? No? Grabe, saan kaya galing ang lupa ng tinatapon dyan?
Ewan ko din dito.
Ha?
Hindi ko din po alam kung saan nila ako nagkukuha ng gandaan.
Tinamad na ako guys na ano, bumaba ng sasakyan. Sabi ko yung mga bata na lang yung ano, yung bumili ng merienda nila. Tapos after nito, ay ano, i-take out na lang pala yung merienda. Gusto daw nila ng burger with fries, with drinks. Na habang bumabiyahe may kinakain ba. So yun guys, hintayin ko na lang sila dito. Ay! <laughs> Sarado pala. Sarado pala. <laughs> Ano, okay lang?
Oh, eto, nalamon habang nagda-drive. Ay, baka advertise ng Jollibee. Jollibee, baka.
Bakit ka? Hindi ko. Nagugutom na ako.
<laughs> Ano yan? Sino nag-endorser ng ano, Jollibee? Si Ann Curtis. Hindi, mag-McDo ka na lang. Hindi ka para matatanggalan ng ano yun. Pag ano. False, ano tawag yun? And I need you. And I miss you. And now I... Oh, dahan-dahan.
Ayusin mo yung ano, gamit.
Wala kasing Greatest White. Eh, nandoon yung kapeng ano.
Madilim dito na.